Yan po yung reverse niya mga kaidol, no? Napakalinaw talaga mga kaidol yung ano natin, yung dashcam na nabili. So maganda siya talaga yung mga kaidol. So hello mga kaidol, nandito naman tayo sa ating tutorial. So ngayon araw mga kaidol is tuturuan ko kayo kung paano nga ba mag-install sa ating BAO o kahit ano pa dyan na brand na BAO. Kasi yung nakita ninyo mga kaidol is yung dashcam. So ito po yung camera niya. Yan po. So ang BAO natin mga kaidol is yung Piaggio. So universal po yung nilagay natin na dashcam. So ito po yung brand, yung dashcam natin. Ito po siya. So mga kaidol is touchscreen na po to, no? Touchscreen na to. At saka yan po. Yan. So ito po yung dashcam na ginamit natin, no? So halika mga kaidol, pakita ko sa inyo kung paano mag-install na ganito na dashcam, no, sa ating BAO, no? So yan po. So dito mga kaidol, kung magbili kayo na ganito ng mga dashcam mga kaidol is may ano naman siya, no? Meron naman siyang diagram. So alam na ninyo mga kaidol. Ito po yung diagram niya. Yan po. So yan po mga kaidol. So napakadali naman yung pag-install ng ano niya, ng dashcam, kasi may diagram siya at saka ano talaga siya. Yung ano talaga, hindi ka talaga malito. So dito mga kaidol is itatry natin, no, ilagay. Kasi na-install na to kagabi mga kaidol. Hindi ko na videohan kasi sobrang haba talaga kaidol, no? So pasensya na mga kaidol. At least ito po yung diagram niya. So kahit kayo lang mga kaidol yung ma-install nito is kaya ninyo. Ang kagandahan nito mga kaidol is maganda talaga yung pagtunog sa kanyang ano, sa speaker, no? At saka lalo na sa camera mga kaidol, napakalinaw talaga. Yung speaker na ginamit natin mga kaidol is napaka ano lang, no? Napaka universal lang yan po. At saka dito din sa baba. Yan. So yan po yung ginamit natin na speaker. So halika mga kaidol is lagay natin to. Dito mga kaidol is dito ilagay ninyo yung cam in. So kita naman ninyo yung cam in dyan.
Ito. Yung isa mga kaidol, ito sa cam in is ano talaga to mga kaidol, sa camera to. Kasi ano to eh, dapat supplyan siya. Yan po dito. Lagay natin yung cam in. Saka yung ano, yung supply niya. Pero mga kaidol is ano natin to, yung ayusin natin yan at saka maganda din siya tignan, no. So yan po. Dito natin na ilagay dito sa gilid. Saka yung sa speaker. So mga kaidol. Nga pala mga kaidol is maraming maraming salamat pala sa nagsubaybay sa atin sa mga video. So sobrang salamat talaga, no. At saka yung ano mga kaidol, yung nagpa-follow sa ating yung profile natin. So mga kaidol is maraming salamat mga kaidol. Yan po. So ito try natin mga kaidol ha. Para malaman ninyo mga kaidol kung gaano kalinaw yung dashcam na nabili natin, no. So nagtatanong mga kaidol kung saan mabili to. So mabili ganito na mga klase na dashcam kahit sa mga online seller, no. Lalo na sa mga Lazada at saka sa Shopee. Yun lang. So dito mga kaidol. So yun natin eh. Yan. Yan po yung dashcam natin. At saka kahit lang ano, kahit lang kayo na magsiset ng ano, ng clock na yan, may problema. So, i-menu natin. Yun, no? Yun po yung ano niya, FM. So, yung home. <clears throat> Yan po yung home. At saka pwede din i-connect ninyo sa TV mga kaidol, no? Ah, sa TV, sa cellphone, sorry. <laughs> Sa cellphone mga kaidol, no? So pwede ninyo i-connect sa cellphone. So sa Bluetooth, sa e-car, sa location, pwede din. May location to mga kaidol. Yan po sa video, photos, settings, at sa wheels, pwede din. Saka EVN, so yung ano, sa cellphone.
Yan po mga kaidol. So, ito try natin i-reverse mga kaidol, no? Ito try natin yung reverse yan. So, ito po yung reverse namin sa Piaggio. So, shout out pala. Yan po yung reverse. Yan po yung reverse niya mga kaidol, no? Napakalinaw talaga mga kaidol yung ano natin, yung dashcam na nabili. So, maganda sa talaga yung mga kaidol. Oh. Yan po yung reverse natin, no? So, napakaganda mga kaidol. So, tingnan natin dito. Kasi yung pag-reverse mo mga kaidol is automatic talaga siya umiilaw. Katulad ng reverse natin na light. Yan po. So, yan po yung reverse natin na light. Ito po yung dashcam natin. So, sabay sila sa pag-ilaw mga kaidol na. Yan. So, napakaganda mga kaidol. Saka dito. Tingnan natin dito. Yun, no. Sana makita ninyo mga kaidol. Yan po yung dashcam natin. Yan po. Napakaganda mga kaidol, no? Yan. So, hanggang dito lang muna yung tutorial natin mga kaidol. At sana meron ako makatulong sa inyo o nakatulong sa inyo sa mga ganito na mga pang-installations. So, maraming salamat mga kaidol. Don't forget to like my video, i-follow ninyo ako idol at i-share ninyo yung video natin para naman makatulong tayo sa iba natin na baba o kahit ano pa yan mga kaidol, kahit sasakyan pa yan, no? So, yun lang mga kaidol. Good morning sa inyo.